Sa kabila ng mga usapin at spekulasyon sa showbiz, walang pormal na pahayag na nagmumungkahi na aalis na si Atasha Muhlach sa Eat Bulaga. Ngunit mahalaga ring suriin ang iba't ibang dahilan kung bakit, batay sa kasalukuyang dynamics at performance, nananatili siyang isang mahalagang bahagi ng palabas. Narito ang detalyadong paliwanag kung bakit hindi niya planong iwan ang Eat Bulaga. Walang opisyal na pahayag. Sa ngayon, walang pormal na anunsyo mula sa network o kay Atasha mismo na nagpapahiwatig ng kanyang pag-alis. Ang kawalan ng opisyal na pahayag ay nagpapakita ng patuloy niyang commitment sa programa. Matibay na kontrata at partnership. Maaaring may long-term contract na pinirmahan si Atasha kasama ang Eat Bulaga, na nagpapakita ng kasunduan sa pagitan ng talent at management, na nagtatakda ng kanyang patuloy na partisipasyon. Malakas na suporta mula sa management, nakikita ng pamunuan ng Eat Bulaga ang malaking potensyal ni Atasha sa pagpapasigla ng palabas. Ang kanilang strategic vision ay nakatuon sa pagpapalawak ng modernong imahe ng programa, kung saan mahalaga ang kanyang presensya. High level ng professionalism, ipinapakita ni Atasha ang mataas na antas ng professionalism sa live broadcast. Sa kabila ng pressure, nananatili siyang composed at focused, isang katangian na nagpapalakas ng tiwala ng management sa kanya. Modernong appeal para sa bagong henerasyon, ang kanyang youthful at modernong imahe ay nagbibigay buhay sa Eat Bulaga at umaakit ng mas batang audience. Ang ganitong appeal ay kritikal sa pagpapanatili ng kasikatan ng palabas sa modernong panahon. Natural na kakayahan sa pagpapatawa, taglay ni Atasha ang inherent charm at humor na nakakapukaw ng atensyon. Ang kanyang spontaneity at mabilis na pag-improvise sa live set ay nagpapatunay ng kanyang kakayahang maghatid ng kasiyahan sa audience. Malawak na karanasan sa showbiz, mula sa pagiging child star hanggang sa kanyang kasalukuyang papel bilang host, naipon niya ang maraming karanasan. Ang mga natutunan niya sa iba't ibang proyekto ay nagbibigay ng pundasyon para sa kanyang epektibong pagho-host. Versatility sa iba't ibang segments, kaya niyang i-adapt ang kanyang estilo para sa mga seryosong anunsyo at nakakatawang skit. Ang versatility na ito ay nagpapakita ng kanyang adaptability sa dynamic na format ng Eat Bulaga. Malalim na koneksyon sa audience, ang pagiging totoo at down-to-earth ni Atasha ay nagdudulot ng personal na ugnayan sa mga manonood. Ang emosyonal na koneksyon na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng viewer loyalty. Strong team collaboration, kilala siya sa mahusay na pakikipagtulungan sa mga kapwa host at production team. Ang magandang chemistry sa grupo ay nagbibigay ng cohesive at masiglang atmosphere na mahalaga sa live broadcast. Positive public image, ang kanyang positibong imahe at reputasyon bilang reliable na host ay nagbibigay ng kredibilidad hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa buong palabas, na nakatutulong sa pag-angat ng brand ng Eat Bulaga. Consistency sa performance, ang kanyang regular na mataas na antas ng performance ay nagpapakita ng commitment sa quality ng palabas.
Ang consistency na ito ay nakakapukaw ng tiwala mula sa mga manonood at advertisers. Adaptability sa crisis management. Sa kabila ng mga hindi inaasahang teknikal o situational na aberya, mabilis niyang nai-adjust ang kanyang delivery. Ang ganitong crisis management skills ay mahalaga sa isang live show. Inobatibong ideya at creativity, nagdadala si Atasha ng mga bagong konsepto sa bawat segment, na nagreresulta sa innovative content na nagpapasigla sa programa at nagtatakda ng trend sa modernong entertainment. Sa kabuuan, ang desisyon na manatili si Atasha Muhlach sa "Eat Bulaga" ay hindi lamang batay sa kanyang kasalukuyang performance, kundi pati na rin sa malalim na koneksyon niya sa audience, ang kanyang adaptability sa live broadcast, at ang positibong epekto niya sa brand ng palabas.